Oh, Thursday morning, mga idol, mga bossing. Ito, meron kaming isang ginagawa dito, adventure. So, ito, galing na dito last Martes, no? So, pinadala ko muna sa calibration. Pinalinis muna tong apat na nozzle kasi palyado, tapos mausok. So, nalinis na yung nozzle. Andun pa rin yung palya, tapos may konting usok pa rin. Medyo humina naman ang usok. So, diniagnose ko ulit. Ito, pinakalas ko itong ano, itong rocker arm. Tinatanggal ko dito. Kasi merong mga malalaki yung kalog nung pinaka adjuster bolt. Yon. Nabubulol na ako mga idol. Ito, kagagawa ni Meow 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 yan. Tinatawanan ako. So, heto na. Heto na yung rocker arm. So, ito, kita na ang ebidensya. May nadurog pa lang isa. Yan. So, ito, nadurog. Yan, oh.
Dinurog ng manyawi.
Kaya pala napakalaki ng ano, ng gap nitong isang to. So, ito, check upin ko na rin lahat yung mga roller bearing nito. Check na may mga kalug pa yan. Kasi dito, lubog na lubog na rin tong isang to eh. Yan. So, update na lang kami mga bossing. So, ito na mga idol yung ano, yung pyesa na in-order namin, no. So, ito yung rocker arm. Yan. Ito yun. Walo na to. So, ito yung papalitan na namin. So, yan. Kung makikita nyo, nakaset na siya dito. Yan. Ang pagpapalit nito mga bossing, hindi basta-basta pasok ka lang ng pasok kasi itong yung intake nito ay ibang hugis ang hubog kaysa dun sa exhaust. O mapapansin nyo to, ito yung exhaust. Medyo ang angle niya, medyo kunti lang. Hindi katulad dito sa intake. Medyo nakabaluktot ng malaki-laki kaysa dito. Oh. Yan, pagmasdan nyo mga bossing. So to, ang pagpapalit lang naman ito, bubunutin lang to. Yung ano to, tapos bubunutin to. So kailangan naka-align din yan. Ito kasi intake, exhaust, intake, exhaust, intake, exhaust, intake, tsaka exhaust. Ganun lang. So pagka mga bossing yung exhaust napunta doon sa lugar ng intake, hindi tatama ng sakto doon sa rocker arm. Kaya kailangan sakto. So madali naman kasi tatandaan nyo lang kung ano ang naging posisyon dati. So konting tip lang to mga bossing. Sana makatulong. Thank you.
So, ito na mga idol. Ito na yung pinalitan namin, no? Apat. So, ito yung nadurog. Yan. So, itong tatlo, hindi naman nadurog, kaya lang, ay, yung dalawa hindi nadurog, kaya lang, ano, laki ng kalog. Tapos yung isa stack up. So, ito na. Maandar na. So, ito, napaandar natin. Okay na. So, wala nang palya. Ito. Sabi nga ng mga matatandang mekaniko natin, piano, piano. Yan. Dati ito, napakapalag. Ito. Tapos napakausok. So, tingnan natin sa tambutso ngayon. So, ayan, mga bossing. Hindi na mausok. So, medyo umuulan lang kaya hindi ko maitutok sa pinakalikod. So, goods na to, mga bossing. Ayan, nahuli natin ang problema. Tamang-tama. Hindi tayo tumablay, mga bossing. Ito. Pwede ko nang itawag to kay Pastor. Okay, thank you.